Ngayon dito pwede maligo kaya lang malalim. Malalim yan. Ayan mga idol, good morning. Yan, dito na kami ulit ha, sa kabila to, sa uncle ko na pa, kapatid ni tatay na pangalawang lalaki. Dito kami ngayon. Pang four days namin dito. Ah, mamaya <laughs> punta ulit kami doon sa kinalakihan kong barangay. Doon kami pupunta mamaya. Ayan, dito kaya kasi po dumaan kami kasi hinihintay si tatay dito na, na gusto makita yung mga pinsan niya. Hindi na sana kami dadaan kaya lang ang dami naghihintay kay tatay. Kaya dito muna kami daan. Ito yung bahay nila. Iba yung lamig <laughs> dito. Nanunuot. <clears throat> Yun na. Nag-ano yung boses natin. Sinisipon na tayo. Ah, ako nagising. So, ayan, lakad-lakad muna tayo. So, nung punta ko rito, ah, itong, yan, yan, gym na yan. Yung gym na yan. Wala pang bubong yan. Pero itong mga nandoon, ah, mga kamag-anak din namin. Ah, maglakad-lakad muna tayo. Ang galwa nito ay medyo mas maganda yung daan dito. Kasi una ito na semento. Pero Uncle Boy, wala pa. Ilang taon ba kayang lilipas bago matapos ang daan doon? <clears throat> So dati, nung punta ko muna, ayan, ano yan dati? Taniman ng palay, wala na pala ngayon. Yan, diyan kami da, diyan doon kami nakisilong noon ng bahay nila Apong noon, Lasing. Ngayon wala na sila dyan. Nandun na sila sa kabila. Eh. Ay, mo. So mas maganda lang dito sa ano, barangay nila Uncle Boy kasi, ay Uncle Juanito, kasi yung mga bahay dito medyo magkakalapit. Hindi katulad kila Uncle Boy. <laughs> Ang lalayo ng bahay. Kumbaga yung isang pinakabarang, pinaka mismong barangay, ah, mismong barangay nila, malayo pa yung barangay kila Uncle Boy. Sa lubluban pa. Tawid pa ng bundok. Yun. Kaysa dito, kadikit-dikit ng bahagya.
Mga pa pare ini kapot ini ini nato kay pakita amin.
Yan, dito tayo sa likod nila Uncle. Dito tayo likod ng Uncle, Tiko. Parang tayo.
Mm, ato intirod to ingana jay kanya ni ata.
Yan. Kung saan yung tinuro, tinuro ni Ante, hanggang doon sa dulo.
Doon.
<laughs> Yan, tingnan nyo, layo ng turo.
<laughs>
Doon pa. Ayan, ang turo. <laughs>
Padi ka makapanidyan ti kwata nagsamok pa ay naganan.
Oh, ito yung likod nila.
Kalansunin sa jay.
Yan yung mga rub- may mga rubber din sila dyan sa likod. Rubber atan tay? Ay kita ko itan.
Made. Ah, mahu mahugani.
Baho ganay.
Ay madi nga mahugani ay nga na. Ah, adi dibunganan nagana yun.
Nara. Ay.
Mahugani. Baboy di baba. Ay gingat.
Medyo dumimi na kasi may mga alagang baboy na kasi sa taas.
Mm.
Anaga natin palkata matin ay.
Palkata dadta kami kanuba ni.
Ampay gagatangan da data?
Ate. Ha?
Gagatangan.
Gagatangan da ng nalakakano.
Ata da jay kwan.
Ate ti ate idi ti bubun midtoy. Ata tinag Wan, dinalusan ni nga rota.
Bagarta na biyag pa ay.
Kar dudugduma awan danin.
Mati dapat ka mati te ka.
Hmm? Amom ato ide.
Ikanyo te.
Atoy. Atoy talaga nga bubon.
Yan. Ito yung
Mm, kanyami bubon talaga dahito.
bukal ito mga idol, bukal na maliit.
Bukal talaga yan.
Ayan.
Ata memories ni Michelle iti nagkarkaris iti baleda ide. Isu nga iti nagdiyan.
Ayan, dito yung dati-dati dito sila nakatira. Ayan, dyan sa taas.
Ito ito nga to.
Diyan sila nakataas. Agad lamok.
Laga doon na talaga. Isu nga nudugduma man man bak umay.
Agad lamok to. Ayan, ganyan lalaki na mga uh, tanim na ano. Nara ata, nara.
Awan tinara.
Ano nga eh?
Mahugani.
Mahogany.
Lansones.
Yan, mga lansones nila. Native.
Ay lansones jud nga ako ah.
Maday.
Wan adi ngay
Ay, tataas ng lansones nila.
sabali adi lansones nga kunada nga.
Ayan, ito yung marang. Yun, oh. Hmm. Subukan natin kainin yung isa.
Kasano natin-natin nagdalanganan ata.
Ito napili yung gusto mong makita, oh. Ito yun, oh. Yan. Ah, na-overrun.
Natin-natin ang dapay gani di nagado bunga na.
Tay, kayo tay!
No, makatoy.
Yan, oh. Ito na, oh, yan. Hmm. Ito yung marang. Pag bumili tayo sa Cavite ito, hindi mo alam kung ganito yung laman.
Madidang. Hmm, ata dadakkel ko magita nga himas.
Hmm.
Hmm, matamis.
Samit.
Hoy. No. No.
Sarap.
Dito.
Hmm.
Nagkupras kami isa din eh. Kinupras mi kinuha nito ata. Ate, idi may kami toy.
Oy.
Naka tres mil kami mata.
Forward mo niya ni Pili. Ate ni Marang ni. Hmm? No. Ay, bulsa agan.
Wala naman ko'y mataan.
Yan. Uh, mamasyal muna kami sa bukid.
Wala naman ko'y mataan ni Kuan.
Maggagala kami sa bukid ngayon mga idol.
Yes, good morning everyone. Here we are.
Ah, ayan, ayan, oh.
Ay,
<coughs> Lalakad kami ng isang oras daw eh.
Eh, dati kami, pumasalo kami man dyan bantayan.
Guys.
Mabisi na aja mulong.
Yan, maglalakad kami papunta doon sa kanilang bukid. Doon nila Uncle. Ganito. May pulse daw eh, kaya yun ang sasadyain namin.
Di ba pwede man tumaadto ta sa kuan Dalom John?
Oy!
Anna.
Kami dadaan. Bukid.
Wen. Tapos aso niya, ano sila makinataso.
So itong nilalakaran namin dito mga idol ito. Ito ay taniman ito ng mais dati. So nung nagkaroon ng paano ng government dito na libreng puno na uh, tanim ng ano ng rubber tree, sila nagbigay. So ito, puro nagtanim sila ay puro rubber tree ang tinanim ngayon. Pero dito ay mga tanim dito ay mais noon. Maluwang na maisan to dati.
Lakay ko nam.
Ninganit kaya data.
Data.
Oh, kulbangay kita
Ayun, yung katas niya naaagos
Ah,
magan babayaw ka dito.
yan.
grarap.
Uh, punta, sasalain niya yun.
Duduwa.
Manong aldaw atangkal bago kolektahan.
Aging nga na mapuno.
Wen.
Ingad dati katas na ako.
Aging nga na kagudwa bulan.
Ha?
Basta mapuno ata.
No napuno, ako ag koleksyon ka.
Ikaw siya kan dati acid nga kunada.
Well,
Mabili no damdama toy, no simardengan ikam ti acid na.
Ah.
tayo na yun ang dito lang na.
Tano matuduan madi nga ma-wash out.
Ah.
Ajay.
So ito yun ang rubberan ni Uncle Juanito. Nakikita nyo hanggang dulo, hanggang doon yan. Pero may barangay hall doon yan. Nakikita nyo yung barangay hall, doon sila nakulong. Na namin kasama si tatay na iwan kasi nakita nyo yung kamag-anak niya dyan. Na naiwan na lang muna. Niyaya siya magkape. Na kami na lang.
So mas maganda <laughs> mamasyal dito sa bay, uh, Bayang kaysa sa Kapayangan, lugar nila Uncle Boy, kasi dito meron kami pupuntahan falls na pinaliliguan din nila.
Bayan.
Kaya ito, naglalakad kami ng maga-maga.
Ah, kinsa di ay nagtapin sa Ah. Di Manila ka, om ti pagpag na mga kastoy. Inubag na swerte tayo gani, tama di unay nagalis.
Di pa kayo na nag
Madi pa nagtudo dira ba ito lang.
Mm.
ambon lang yung ulan dito kagabi.
Ambon lang.
Yan, hindi masyado madulas yung daan. Hindi maputik.
Numadi kay may rinante, diyan nakada.
Hindi kayo makadanon tayo.
Madi.
Galing
Karaburang ga.
Yan. Ay, medyo kwan.
Oh, to, dano, dano.
Yan na.
Tato, oh.
Ito yung tinatawag nila ng falls dito. Kaya lang medyo ano na yung tubig.
May agianan lagi diri. Pero
Oh, nay atianan dire pero kuan hadlok kaayo.
bakilit.
Ada ti Paul. Ada di ko mababa ni u.
Go nga sani magbaba.
Ay, ored tayo. Kuya ko. Ay, ka mamapandimanong ah, makabubutan.
Diri man, diri man minitanaw sa una oh. Ligyas.
Makabugyas ka, makababagyag dito.
Kabuboy taas na na.
Oo.
Naginay adyanan diri ba?
Wala ah.
Naa.
Ada ah.
Mayat mo bumaba.
Hmm, lalim oh.
No.
Yan, dito na tayo. Ano, tignan mo ah. Lalim. Ayan oh. Yan. Ang lalim. Diba?
Nagalis! Nagalis!
Ah.
Nagalis!
Huwag ka lang, huwag ka tatapak doon sa dulo.
Nagalis!
Diyan ka lang.
Nagalis! Nagalis!
Lalim na. Wala na yung gutom.
Pagkakababa na.
Yan, masyado mataas yung falls. Kaya nasa taas kami. Kailangan namin bumaba sa kabila. Namin makikita yung taas. So napimpintas lang ito. Eh. Ta, mayroon pa siya papasyalan kasi sa Kapayangan. Kaya lang bago natin mapuntahan eh. Ito, daan tayo ng bukid. Bago tayo makababa.
Anak ko kasaratan. Anak ni ay sawa ni Nining.
Hanggang dito, <laughs> aabot yung mga motor.
Ah! Anak ko kasar.
Dapay lagi din na apong ako amok ah, malabsan nata kinya dapong jing tapos pababa din na apong narding. Ay, kala nyo hindi ko alam.
Mm.
Nakuha na daw rin yan, nawala ng dalan.
Wala na lagi ang dalan ko.
Kani kay wala ni sa una nga dalan, diretso na siya didto oh karon kay
Nahanap din namin yung daan. Akala ko nawawala na yung daan. Hindi malaman kung saan pumunta na yung daan. Yan, baba kami dyan. Yan daw, tinatagong daan.
Hoy, madigyas ko ha.
Ito yung daan. O, dahan-dahan lang kasi bangin yan.
Bangin ato, bangin.
Bari-bari apo, kat bakit nakapray? Yan. Kailangan natin magdahan-dahan yan. Yun yun.
Ay na, Diyos ko, awan, iso ato ti dalanan ni.
Daanan dito ay
Apapangkam ti dito, yagpay paiso.
ma sukil yung daanan. Pababa.
Na, ito.
Tingnan mo, mapuntahan lang yung falls.
Kakatawa yan.
Gagawin ang lahat.
Ay! Urain da.
Ano dalan di
Naman di ay dalan diri.
Naalagi mao ni dalan nga original ingnan ta mo.
Mm-mm, kasi, isa ka na ito.
Ito malagyan ng tour guide.
Ha?
Dili man miga puyo ay galaba.
Dito, dito yan lumaki.
Ingnan ta mo nga diri ang original.
Nalay nga talaga ni Missus
Ito nga din makal eh, siyempre, oras sa amat ah, kasakto.
Made, magagagayem na taka kanyada kitoy.
Gamit eh.
Gayem na kanyada atoy. Ay, kita siguro nagnagnamad dakwa.
Halangan.
Ni Eileen, Bing.
Oo, oo, oo.
Oh, madigyas ka. Dili ka mag mag-ana-ana.
Pwede na maguro ni gawas dito sa ilang ng Pidoy.
Ikaw na Lin. Pwede, pwede, pwede,
Oo, pagawas ta dito.
Oh.
pwede. Na, oh, gusto mag-hiking, na, mao na
Kili-kili nga si Mang Sangat.
Ah, gamit lang dito tayo.
na.
Ha?
Nay.
<laughs> Atakit din. Nalpa, pagka lang nagkastoy. Ay.
Madulas, madulas, madulas.
Mm.
Dong, usa ka imong tiil ha.
Sige, sige, sige tayo.
Wala, hindi lagi ni Maunsa.
Iya, dagtuya manan ay ni Manong Narding.
Hindi na, hindi na ta maligo ano ba?
Ada ti purs ay adala tabubundag ti baya. Ay, nagad ay la dagti gaya magpaiso ti dala naglaing mo ni sila.
Guys, here we are. They want hiking, so okay, fine.
Hmm? Hmm?
Haha.
Madi nga talaga mako ni Misis.
Ito ka na.
Okay, yan.
Eh, natan. Nagkita yon.
So, nakababa din kami.
Nakarating din sa
Parating din pero babalik kami ulit papunta ron sa taas.
Patonga sa likod.
Yan.
Dito tagi pikas.
Dili na to magpatungan. Dito na to to oh. Ilang pa naman na.
Guys, nagla-landslide ha. Moadto ta dito sa falls, di ba?
Ala, nakadaanon kami dito.
Oh. Yan, nakababa din kami.
Sino ganig maligo?
Murag diya may nagpaingon, diya paingon ang lipit.
Oh, adak.
Oh, kalipit diha. Diha sa likod ana.
Oh.
Tagalog. Ay, apo.
Apa ya? Yes.
Hmm?
Ano daw mga kuan dito ambak-ambak?
Oh, di ba?
Naanad na ko ni Anto. Oreg langoy pa ino.
Yun may pinasaan.
Ah, mahirap.
Ang kuan na duro, ang pano.
<laughs>
Pang pano? Oh.
Kasi pano man din yung kuan. Ugli pano silod mo.
So, itong <laughs> pasyal namin, ito mamasyal lang sana kami sa kabila. Ngayon, sinabi kasi may falls. Wala ito sa plano namin. <laughs> Biglaan lang. So yan, oh, ang taas niya, no? Ah, galing kami sa taas kanina. Na lang kami. <laughs> Bago kami uwi mamaya doon sa... Ayan, sa pupunta na kami mamaya. Ah, sa baryo namin. Doon na kami ulit. Sasakay pa pabalik ma bu sa linggo. Doon na kami sasakay sa amin mamaya. Pumunta ulit kami, mamamasyal ulit kami sa mga kamag-anak namin sa kabilang bayan. Yan. Ah! Tingnan mo baba, nagatay paglikaw, urawin na kami ito dyan. Ha? Sigawan, sigawan na lang. <laughs> Ako pagbabanta. Nagadayaw. Ay, si tatay nasa taas na huli. Dalawang ilog. Yan sa kabila. Ito yung falls sa kabila, papasok. Yung papasok sa kabila, ito yung falls. Oh!
Kaatag ka, kay daydayon da dito eh. Oh, kayo lang nakatry si nanay magingani ba?
Ya.
Grabe mo kaya kalipad.
Ya! Ito na. Yan. Naabot din namin. Ano pagnanton nantay?
Ay ba?
Napagnantan na eh. Yan, ito na, naabot din namin. Yan. Ito na kami. Napag na natababa, pababa tayo ah. Yan.
Ay, nagkintasan.
Yan, naabot din namin oh.
Naabot yung namin sa
Ayan oh.
Oh my God!
Sulit yung aming pagpunta. Sobrang ganda.
Nagmayata, nagpabasa kayo!
Taas.
Oh my God!
Wala masabi. Sulit.
Sulit!
Taas.
Oh my God!
May daanan pala yan.
Dadalan kita di pababa lagi.
Ayan. May rainbow pa yan oh.
This is the Nayara Falls of Kalawaig, Peninsula, Cotabato!
Ayan. Ito yan, dinadayo din naman ito kaya lang medyo malayo. Medyo hindi naman siya anong ito.
Ano ang mga tanong kahoy oh?
Nakakita rito, yung mga taga rito lang naman, kaya lang iba hindi pa napupuntahan.
Pagsabi na, maghila na katawa ko. Kahoy
Ngayon dito pwede maligo kaya lang malalim. Malalim yan.
Iniiwan ko lang kung may pagpagpak ng
Tigay kami nga naglan.
Babasa mo na ba? Babasa.
Le!
Yan lang yung ibang bakora. Yan, nandito.
Eh!
Tatagpabasa.
Medyo nagkakaroon siya ng bakora.
Nagkapitama na data.
Ayun.
Ang sakit!
Ngayon, hindi ah, madara na.
<laughs> So, ngayon, di na kami babalik doon kasi medyo malayo.
Kanina.
Pero may daan dito na kaya lang medyo matarik yung daan dito.
Akit na kami. Abay, naglikaw kayo dyan?
Oo.
Dito mo niliyaw?
Oo.
Dito sa maisan?
Oo.
Okay lang. Ano, eh, nagpaya mo lang ta kaya mga picture diyaw, nagpaya.
Dito.
Oo. Oh, bye-bye. Uwi na kami. Nag-enjoy din kami dito.
Sabay dyan ninyo?
Maganda.
Ha?
Yan, medyo matarik nga lang yung dadaanan namin.
Yung ha ka lang
Pakyat.
Sobrang at bayasan ha.
Yeah.
Iya!
Okay lang, exercise. Uy, at pa niya.
Ano nung to Korea?
Nagpasi mo.
Ha?
Ah.
Basit ko naman na doon eh.
Ayan nga.
Korea.
Mas dali ang pasaka.
Ah,
Oh, yan, saglit lang.
Kaya pa sa kajong?
Oh, listo na.
kaya?
Ang daho, ito yung puno ng alingatungo yan.
Kamang-kamang tayo ini.
Ang kati niyan pag na dumampi sa ano, sa balat.
Tagay ini.
Ah, sige.
<laughs> Ayan, daanan namin pakyat.
Wala, kamang.
Kamang pamor.
Kamang pamong. Oh.
Ala na.
<laughs> Ayan o. Yan. <laughs> Gala pa!
Gala.
Yan.
Oh.
Uray!
Ha.
Kapta na, igaling na tarabota.
Kaya ata, kaya na ata. Kaya na ata.
Ha.
Mabaya ko doon na dito kay
Ah, akyat din kami.
Ay, word.
Umikot kami kanina doon.
Mayat mo nagtadyan.
Oh.
Hindi na nagsigaw.
Hindi kami naglikaw.
Kaya mo nagtadyan ta makita ang bata sa ko.
Oo.
Oh, yan palibot siya.
Talagin dito, boss.
Ah?
Yan.
Sadang dito.
Uwi ang time na.
Ah, sabi po namin tatay mo nga kwa. Ang anlaban nyo digay.
Tumgod sa ta.
Sige ah. Niya, uman di tatay ta, kung anong tuki day.
Wala nga talaga.
Dadi nga to.
Atoy, mani. Atabat-bat ni di babakit pa, mani atoy.
Ah. Enjoy.
Balatong.
Mag, magpastol mi kabaw.
Ay, adungo ti bannog ti di babakit.
Dito sa dito sa bansa.
Okay, yan. Nakauwi na kami.
<laughs> Gutom na, mga gutom na.
<laughs> Gutom na. So mamaya, pagkatapos namin kumain, uh, punta rin kami ulit sa kamag-anak namin sa kabila. Doon na kami mag-stay at doon na rin kami sasakay pa uwi ng papuntang Cagayan. <clears throat>